So guys, welcome back to my YouTube channel!
Baliw ka yata eh!
So for today's vlog, gagawin natin, uh, magluluto tayo ng isda. So since uh, Biyernes Santo ngayon, bawal ang karne, isda muna lulutuin natin, no? So magsasaing na muna ako. Last vlog, uh, napapanisan kami ng sinaing. Hindi ko naman alam kung ano bang gagawin ko. Pero may nakita ako sa TikTok kung paano yung hack, paano hindi mapanis yung sinaing mong bigas kahit twenty-four hours siya. Ito na yung bigas na nilinisan ko. Ang gagawin lang daw pala dyan para hindi mapanis kagad is ito. So lalagyan mo lang siya ng suka guys. Di raw siya mapapanis ng twenty-four hours. Tingnan nga natin. Patakan mo lang siya. Yan. Okay na yan. Tapos haluin mo. Then, salang mo na. So ngayon guys, ang ulam namin is isda. Then nag-defrost na rin ako. So ito nga pala yung isda na dinefrost ko. So ito guys yung ulam namin ngayong gabi. Gagawin ko lang dito, siguro prito na lang to. Tara, linisan muna natin. So ayun, nil So ayun, nilinisan na natin tong isda. Nilagyan ko na ng asin. Gagawin naman natin, salang tayo ng kaserola, kawali, para prito na lang natin to. Then gagawa tayo ng sauce. Ang sausawan natin is toyo at saka sibuyas and then kalamansi. Panalo to. So guys, since madami naman kami ditong used oil, used oil muna gagamitin natin pang prito. Isda lang naman to eh. Salang na muna natin yan. Then tayo natin kumulo. Then prito na natin tong isda. So kayo ba guys, kapag nagpiprito kayo ng isda, maraming mantika ba o konting mantika lang nilalagay nyo? Kasi ako sanay ako magprito ng isda. Medyo maraming mantika yung nilalagay ko kaya di dumidikit. Comment nyo nga down kung paano kayo magprito. Comment nyo nga down.
So habang naghihintay tayong kumulo or uminit tong mantika natin, gagawin natin, gagawa na tayo ng sauce. Uh, toyo lang, sibuyas, at saka kamatis.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.
So okay na guys. Sarap nito. Isang montage muna ng sauce. Mm. Sarap. So habang na nag-iihaw, so ah, so habang uh, naghihiwa tayo ng uh, sausawan, eh medyo uminit na yung kawali natin. Pwede na tayo magprito ng isda. So ito na yung isda natin guys. Prito na natin to. Ay ko! Talsikan yung mata ko ah. Sakit ah. So ayun, nagpiprito na tayo. So sabi ko nga sa inyo, si Kim di mabubuhay ng walang itlog. Prito lang tayo ng mga dalawa lang siguro. Tatluhin na natin. Ito, ang liliit. So sa ganitong itlog guys, ganito kaliliit, meron offer yung uh, Almira, isang tray, ten riyals lang. So kung i-convert natin sa Pinas, sa peso, ang ten real is one hundred fifty pesos ang isang tray. Meron na siyang thirty or thirty pieces na ganitong itlog. Ayun, nagawa na natin yung itlog. So nga pala guys, meron nga pala akong tanim dito na uh, onion leeks. O, di ba? <laughs> So ayan yung tanim kong onion leeks. Pag gagawa ko ng sausawan, kaya lalagay ko sa itlog, pipitas lang tayo dyan. So ito nga pala guys, pangalawang ano na yan, pangalawang putol. So hindi ko muna to gagalawin. Ang gagalawin ko, ito, kasi unang usbong pa lang to eh. Yung tanim na ganito, pag medyo mahaba na, ayan o, pwede nyo na siyang putulin, pero make sure na puputulin nyo sa pinakababa.
Ayan. Kita niyo yung putol? Dito niyo puputulin sa pinakailalim. And then, pwede niyo siyang ibalik. Ayan, dyan ka lang. So, ito na yung onion leeks natin, guys. <laughs> Gagawin natin dito, hugasan lang natin. And then, halo natin dito sa may itlog.
Ay,
Ako, hindi pa luto yung ulam. Yari ako.
na, gutom na gutom na ako.
Ah, gutom na. Hindi pa luto yung ulam eh.
Saya yarn? Saya yarn?
Aray ko!
Saya yarn?
Bakit ba? <laughs> So guys, ito na yung leeks. I-kakat na lang natin to. Then halo natin sa may itlog. Tsaka sa sausawan. So okay na yung itlog natin. Nalagyan na natin ng leeks at tsaka yung sausawan nating toyo. Okay na rin yata itong isda eh. Baliktarin na natin. So, siguro mga three to five minutes na lang to. Luto na to. Then, prito na tayong itlog. Boy, kain na tayo. Uy! Kain na. Kala ko ba bawal karne? Bakit may manok?
Kumakain.
Minus ten tayo sa langit nito. <laughs>